Mga ka-hunter, good morning sa lahat. Subukan na naman ulit natin. Kahit na hindi umulan kagabi, baka luminaw na. Pero malabo pa rin, no? Tingnan nyo ka-hunter. Kaysa wala nga tayong ginagawa, malay mo makakuha pa tayo kahit na malabo. Kung minsan binibigyan tayo ng Panginoon. Medyo talaga kalmada, pero tulad kahapon maalon ka-hunter. Nandito yung mga kawan ng dilis, pero malabo. Pero sana ano na lang makakuha tayo. Shout out daw si Butching Murciano. Ito nangangawil siya mga kanter. Salamat na lang sa suporta. Walang sawang watch na lang kayo mga kanter. Na sana bisihan tayo ni Lord, lahat tayo. Ilayo tayo sa mabigat na pagsubok, <clears throat> mga sakit. Gabayan tayo ng Panginoon. Ingat kayo parati. Okay, watch na lang mga kanter. Dito ako sa tabi, kanter. Dito pag lumabas talaga itong mga kawan ng dilis, nandito yung mga talakitok. Ang problema ko lang kanter, malabo. O, yan, nakikita nyo yung maliliit na to kanter. Yung mano, nandyan sila. Baka sa loob nito may malalaking isda. Kaya subukan natin. Kaya nga, parang mayroon kanter, oh, nakikita ko sa loob, oh. Kahit na sa ibabaw. Watch na lang kanter.
Hunter, pasensya na kayo kung hindi ko na binibidyo ng pagpana ko. Binibidyo ko na lang pag hinihila ko dahil malabo at saka mahirap silang anuhin, Hunter, dahil biglang lalapit yan. Malabo pa sa ilalim, kaya sa tuwing makakawa ako, bibidyoin ko na lang ng GoPro, Hunter. Tulad nga nakakuha ko.
Wow.
Wow, talakitok na naman, Hunter. Sayang kung malinaw sana to, Hunter. Baka pag anuhan tayo ng Panginoon. Basta lang malabo. Pasensya na kayo, Hunter, kung hindi ko na talaga mabidyo ng GoPro. Tasayang din. Pag abala ako magbibidyo pa, magalaw kasi rito, makulit sila, yung mailap, pag may ano, dapat naka-ready na ako talaga. Pag magsasalubong sila, bigla silang lalapit dito, Hunter. Kaya pasensya na kayo. Sa tuwing makapana na lang ako mag-video, Hunter. Watch na lang. Hunter, malabo talaga, kaya hindi na tinaas ko na yung pana ko. Naglagay na lang ako ng lambat dito sa tabi. Ito, nakatali yung bangka ko. Tinali ko yung, nakalatag na yung lambat, mga kanter. Hintayin ko na lang kung mayroong malambat. Tignan ko, kanter. Nakatali yung bangka sa lambat. Kanina ko pa nilagay ito.
Dahil malabo na ba, di makita. Kaya subukan ko lang maglambat. Watch na lang ka-hunter. Mayroon na rin ka-hunter. Mayroon na rin lambat ka-hunter. Uunti ka-hunter. Iiwan ko na lang to ka-hunter, tauwi na ako. Titignan ko na lang mamaya paghapon. At least mayroon na nahuli kanina, mayroon na ka-hunter. Iiwan ko na lang itong lambat, tanghali na ka-hunter. Para pang may pang-ulam lang. Kunin ko na lang yung nakuhang iba, ka-hunter. Kukunin ko na lang yung ibang nahuli. Mayroon na iba isa ka-hunter. Ibabad ko na lang itong lambat mamaya ka-hunter hapon, kunin ko.
Okay na, Kanter. Kaulam na rin, Kanter. Kalalagay ko lang ng lambat. Okay na, Kanter. Iwan ko na itong lambat, Kanter. Uwi na ako.
Kanter, uwi na tayo. Talagang masyado pang malabo. Hindi makita sa loob talaga. Kaya yung lambat, Kanter, iniwan ko na lang doon mamayang hapon. Kunin ko kasi tignan mo, Kanter, kalalatag ko lang kanina. Hindi ko lang na video, Kanter, na malabo na lamang. Ito yung nahuli ko, Kanter. Itong mga talakitok, Kanter, hindi ko na na-video yan dahil talagang mahirap mag-video pag malabo. Kaya ito lang nahuhuli ni Kanter nyo. Maganda tong isdang, Kanter, eh. Kapamilya ng Sabsabado. Ito, Kanter. Kaya kalalatag ko lang, tinignan ko lang kung mayroon huli. Ito nahuli niya. Kaya iniwan ko, Kanter, yung lambat. Mamayang hapon, puntahan ko na yan. Pag didilim na, ilalatag ko pa yung dalawang lambat mamayang hapon, Kanter. Watch na lang kayo sa pagdating ko mamayang hapon na pagpandaw ko doon sa lambat na iniwan ko. Marami kasing dilis sa loob, kaya itong mga isdang ganito, Kanter, sumusunod yan at kinakain nila yung mga dilis. Kaya nilagay ko, marami siguro to, Kanter, mamayang madilim-dilim. Ilalatag ko pa yung isang lambat natin pag madilim na, Kanter. Oh, thank you na lang sa lahat at shout out na rin sa lahat. O papauwi na, medyo hindi na maalon, hindi tulad kahapon, Kanter. Kaya dito lang naman sa tabi yung Kanter, oh, yung lambat ko nandun, nilagyan ko ng floating para mamayang hapon kunin ko. Eh, sabay, salamat na rin sa Panginoon kahit na papaano nakakuha ko ng ilang pirasong talakitok. Apat na talakitok na maliliit, Kanter. Mga kamo na mahigit 1 kilo. Bawi na rin yung pagod. <laughs> Okay, thank you so much.
Oh, Kanter, I'm hooked. Nasa bahay na ako, nakauwi na ako. Ito lang huli na Kanter, oh. Talakitok. Malabo talaga. Sayang. Pero okay na yan, kaysa wala, Kanter. No. Nasaan pa yung isa? Apat na piraso na pana ko, Kanter. Hindi ko na na-video. Yung pati itong nalambat kanina, oh. Lagay mo na para 2 kilo. Oh, 2 kilo, Kanter. Yan, oh. Malabo yan. Plus ito, Kanter, nakuha ko lambat. Galing, ah. Dito na lang lagay. Mamaya kunin ko yung lambat, Kanter, mamayang hapon. Binabat ko doon. Malaking bagay na rin to. Pasensya na kayo, Kanter, hindi ko na video talaga yung mga talakitok dahil malabo din. Lalong hindi ko sila makuha pag naka GoPro ako. Dahil sisit ko pa yung GoPro sa ilalim, biglaan dumarating yung Kanter kasi eh. No, malaking bagay na yung Kanter. No. Tapos talakitok, 2 kilong talakitok. Okay. Malaking bagay na to talaga sa akin ah. Kaulam na rin kami ng sabsab. Parang sabsabado din to, Kanter. Nakaluto na kayong ulam, Mac?
Ha?
Nakaluto na kayong ulam?
Manok na naman.
Ay, manok na naman. Manok na manok. Oh, Kanter, nahuhulog din. Marami-rami din ka, Hunter, no? Ito ang, ano, oh, Kanter, oh. Oh, maraming pista, oh. Maraming pis. Oh, makarami din talaga. Maraming pis tatay, no? Ha? Maraming pis tatay? Uy, tawa, tawa si Iko din, ha?